Yun, magandang hapon, guys, magandang hapon. Ito yung gamot ng sipon. <laughs> Pansit. Yan, pansit tayo, guys. Galing ito sa Ilagan yung pansit. Yan, galing sa Ilagan yung miki, pala miki. Tapos niluto dito, niluto ko dito. O, di ba ang sarap? Sarap. Lutong Ilocano, pansit Ilagan. Sarap. Ano ako ng egg. May isang itlog ako. Yeah. Sarap. Inakait, kain tayo. Sarap. Masarap, mainit-init pa. <laughs> Mainit-init pa ang pansit. Sarap, kain tayo ng pansit. Sarap. Sarap ng pansit. Basta luto ng Ilocano, masarap. Ayan. Diba? Kaya kung gusto nyong malasahan ang masarap na luto ng Ilocano, mag-asawa kayo ng Ilocano. <laughs> Yan. Yan. Di ba? Wag lang sa akin, bawal na. <laughs> Sarap. Sarap, guys, sarap. Nakalimutan ko ang kalamansi. Nakalimutan ko kalamansi, guys. Sorry. <laughs> Late yung kalamansi ko. Late. Nakalimutan ko. Apurado ako. Apurado akong kumain. Ayan. Sarap. <laughs> Napuraduhan ko yung kumain, guys, ha. Sarap pag may kalamansi, eh. Di ba? Sarap. Dahil sa apurado akong kumain ng pansit, nakalimutan kong ilagay yung kalamansi. <laughs> Sarap. With egg. Yan, sarap. Sarap. Yummy. Sarap. Kalamansi, di kami nangalan.